Right. Good. Bale, mag-unboxing tayo ngayon ng Wahl Magic Clipper Gold Edition. Bale ito, nabili ko siya dito sa Australia. So, dito ko siya nabili sa Barberco. Barber, bale yung website nga pala nila is barberco dot com dot a u. So, pwede nyo i-check kung talagang yung store na yun ay legit. So, bago ko naman siya binili, kaya tignan ko namang maigi, pati mga, mga review, ayos naman. Kaya, siguro kung ito nga talaga legit, ah, ito nang paniwala, ito na ang makikita natin na magiging guide. Kasi, bale, nag-email muna ako sa kanila, eh, tinanong ko sa sila kung legit ba talaga. Ang daming ang peking lumalabas ngayon sa eBay, AliExpress, Alibaba, Lazada, Shopee. Sabi nila eh, ah, direct naman silang ano, supplier na kumukuha. Sila pala kumu-, direct na kumukuha sa Wahl sa, sa Amerika. <clears throat> Pero yung, yung store nila dito sa, sa Australia. So buksan natin to, okay? Binuksan ko na siya kanina. So ito yung laman. Ayan, merong parang ano ba to? Parang ano? Thank you for your shipping with us. For ship, for shopping with us. Ayan. Bale, yan yung model. Oh. Okay, sunod. Meron siyang manual. Isa, dalawa, tatlo. Bali, tatlo yung kasama. Tapos meron pang ganito. Dito ko siya binili. May pa-welcome, may pa-thank you pa. <laughs> Yan, pwede nyo rin bisitahin yan. Ayan, yung website nila. Yan, w w w dot barberco dot com dot a u. So, ito siya. Pasensya na, medyo magalaw. Magalaw ang camera, guys. So, ayan yung box niya. Meron kasi ako nakikita na ang box, yung parang kulay puti. So, ito black. So, curious lang ako kung ba't ganun. Pero sabi nung iba, dalawang klase raw talaga. Meron daw talaga ang box, ano, depende sa parang production. Parang ganun, di natin alam. So, ayan. So, buksan na natin. So, ito na, Wahl. Wala namang ano, meron dyan sa gilid nakasulat. So, ayan ang box niya.
So, ito siya. Yan, para makita nyo maigi yung detailed. Yan o. Ayan yung detail na nakasulat. Meron dyan. Tanggalin natin to. So, ayan. Meron dito nakasulat na Wahl U S A. S, S, S T D. So, ayan. Makita nyo yung detail ng mga parts para at least may idea tayo kung ito ba talaga ay original. Pero sa price, sa price pa lang eh, parang original na talaga. O talagang siguro nga original. Hmm. Yan o. So may ilaw siya rito. Bali, sabi nila pag twenty percent na lang yung battery, may, itong ilaw na to nagbi-blink na pag twenty percent na lang. Pag full charge, naka-stay on siya. Kasi yung iba sinasabi, pag nagbi-blink, pag umaandar daw, dapat nagbi-blink. Ayun daw yung original. <laughs> Pero nung nabasa ko yung manual, sabi, eh, pag twenty percent pala talaga, nagwa-warning siya na gano'n na lang yung percentage niya. So magbi-blink siya. Ayan yung blade. So yung, ito yung charger. Ito yung detail ng charger. Ayan. May, meron siya rito mga information. Ganun din dito. So ito nga pala, tama yung plug niya, no? Kasi nga nasa U, nandito tayo sa Australia ngayon. So Euro, Euro plug siya, ganyan, ganyan style. Pero meron siyang adapter nito. Bali ito, natatanggal to. Natatanggal ito, natatanggal. So pwede, para matanggal yan, iniis, pinip-, pinipress lang to, tapos i-slide mo pa ganon. So ito naman ay i-slide mo naman pa ganon para mapalitan pag sa Asian. Okay, dito naman tayo kasunod. So ayun. Meron siyang ganyan.
So, nandito yung ano niya, mga clipper guard. Ayan. Balit yung plastic. Yung plastic niya naka-sealed. Ayan. Meron ko napapanood sa iba na naka-zip lang to. Nabubuksan. Pero ito naka-sealed. Tapos meron pa siyang isa pa. Ako may nakahiwalay na dalawa. Nakahiwalay yung one, one and a half guard saka one half guard. So may kasama siyang langis. Ayan, may, naka, may nakalagay na Wahl Clipper Corporation. At ito naman ay ang may kasama pala siyang suklay. Yung iba nakita ko kulay itim eh, pero ito puti. So, sa suklay, ayun, may nakalagay siyang, may nakasulat na Wahl U S A. Balik kabilaan siya. Sa kabilang side meron din, ayun. Wahl U S A. Ito naman ay ang, ano ba to? Ah, ito yung kanyang charger, stand charger. Kung gusto mong i, i, i ano yung charge sa stand, pwede rin dito. So ito yung plastic niya. Ayan, ganyan lang siya. May nakalagay na Wahl. Meron akong nakikita video, may, meron iba may detailed rin dito nakasulat. Pero sabi naman nila, eh, yung iba naman daw talaga wala. Eh, hindi ko lang alam kung paano. So, ayun. Ayun yung mga kasama niya. So, <clears throat> nabili ko nga pala siya ng, ano, bale, two hundred seventy-three Australian dollar. Kasi, naka-sale siya ng less twenty percent. So, kung hindi siya naka-sale, nasa around two hundred seventy-eight, mga ganon, two hundred seventy-eight Australian dollar. So, kung ang palitan is thirty-seven or thirty-six, eh, kayo na lang mag-multiply. So, parang umaabot din siya ng mga kulang lampas sampung libo. Kasi tinignan ko rin siya dun sa official website ng Wahl. Ang presyo talaga ng ganitong model is three hundred eighty-nine Australian dollar.
Kasi mapapansin natin, no, ang dami talaga lumalabas na peking ganito. Pag nakita mo sa eBay, ang presyo niya lang is nasa one hundred twenty Australian dollar. Biro mo, ang layo ng diferensya from one hundred twenty from to, to two hundred hanggang three hundred seventy dollar. So kaya marami talagang peke. Kahit sa mga Ali, Alibaba, AliExpress, doon makikita mo yung mga ang, ang mumura na presyo, nasa one hundred twenty dollar, one hundred thirty. Yung one hundred thirty, so times mo lang sa thirty-seven or thirty-six, ayun lang yung presyo niya. Kaya ang daming mura, kaya magugulat ka ba't ang mura. Kaya ito, bago ko siya binili, uh, tinanong ko muna yung store, nag-email ako, nag-inquire ako, tapos tinignan ko yung mga review. Ayos naman, <clears throat> lahat naman ng mga review nila ay wala naman nagsasabi na hindi maganda. So, nabili ko siya sa barberco dot com dot a u. So, i-check nyo na lang yung website nila para kayo na mismo ang humusga kung yung store talaga nila is legit na ano, uh, seller ng mga original clipper. Kasi hindi lang naman walang ang mga tinitinda nila. So, bisitahin nyo yung ano nila para doon magkaroon kayo ng idea. At syempre, feedback nyo na rin sa akin kung talaga bang original to o hindi. Pero tingin ko naman original kasi sabi nga nila, pag mahal, talagang pwedeng talagang original. <laughs> Pag mura, doon ka raw magduda. So, ito siya. Yun lang guys. Sana nakatulong sa mga barbero. Okay, bye!